Hello mga ka-gamer, kamusta kayo? And ako nga pala, si Ako Lang Minecrafter. At andito nga pala tayo sa MICROCYBERSMP Season one at Episode two na nga naman natin ito mga kaibigan. It, dito sa Episode two guys, ang gagawin natin ay gagawa tayo ng bahay natin. Kasi wala, wala kasing bahay yung base natin eh. Kung makikita nyo, meron lang tayong bed, tapos chest, diba? So, kailangan ko na rin mag-build ng bahay para, para mayroon na tayong malagyan ng mga, kina, mga kinakailangan natin. At kung napapansin niyo mga guys ay naka-diamond na tayo mga guys. Yo! Naka-diamond tayo. Kasi nag-mine ako mga guys, pero yun, hindi ko nga sinama sa pag-record. Pero huwag kayo mag-aalala guys kasi baka, baka may plano ako sa susunod na mga episode is magkakaroon na tayo ng episode sa pagmimina. Andito na mga guys, magsisimula na tayong lilinisin na natin ito para masimulan na natin ang paggawa ng bahay natin. Ayan, kunin muna natin yung mga torch mga guys kasi mm, ah, ah, ano lang yun dyan eh, nangingistorbo lang yan. <laughs> So ayan, kinukuha ko na yung mga torch guys. Ayan, ayan. So dito siguro natin i-build. Saan ba kaya? Mm, dito na lang. Okay, yan. Start na tayo sa wood mga guys. Ay kung manonotice ninyo mga kaibigan, tina-timelapse ko na yan lang yan. At sana ay nag-enjoy kayo sa pinapanood ninyo. Siguro patataasin natin ng konti. Ayan, baguhin natin mga guys para medyo maganda din siya.
Ayan, para okay ba? Ayan. Start na tayo. Ito yung sa door <clears throat> kung saan tayo mismo dadaan. Oops. O nga pala, nakalimutan kong sabihin sa inyo. Yung mga makikita ninyo guys na merong tinatakipan, yun yung mga words guys na hindi pwede din nating i, ano, uh, ipapakita dito sa video natin mga guys. Kasi baka tayo yung pagalitan yan eh. <laughs> Kaya hindi natin pwede ipakita yan mga guys, yung mga pinagsasab- pinagsasabi nila. So, dito nga naman sa la, dito sa MicroCyber, hindi lang kasi ako yung isa dito naglalaro, which is meron mga ibang player din na naglaro dyan kanina. Hindi lang nila alam na ako ay nagre-record kasi di ko naman din sinabi. So, ako rin yung may kasalanan. <laughs> Kaya, it's okay lang naman na ganun. Pero sana ay maintindihan niyo niya din niyo guys na kahit papano, medyo talagang madumi tuloy yung record natin dyan. <laughs> At yan, tapos na tayo dito guys. Ngayon naman, dito naman tayo sa floor. Lagyan natin to ng design guys para maganda tignan. At sana ay nagustuhan nyo nga rin ito. Itong design natin sa ating floor.
At yan, malapit na tayong matapos guys. Maghintay lang tayo kasi nagluluto pa kasi tayo ng stone eh para maging stone brick. At ayan, tignan nyo guys, ito na yung itsura. At ayan, kukuha na na tayo uli ng stone brick. At mag-start na tayo magbubong dito sa itaas mga guys for the final blow. At ngayon naman, lagyan na natin ito ng ito lang yung lalagay natin guys kasi mukhang mahihirapan tayo kung glass pa ata yung ilalagay natin. So ito na lang.
At yan, tapos na tayo mga guys. Sa wakas din, natapos na rin natin yung bahay natin. At ngayon naman, kung makikita niyo ninyo ay meron pa tayong nasa itaas na hindi natapos, no? So, masyado na kasi siyang mahaba. So, ipapatuloy ko na lang to sa episode three mga guys. Abangan nyo na lang. At maraming salamat sa inyo guys at sana ay nag-enjoy kayo sa inyong pinapanood ngayon ng video. Huwag nyo nga pala akong kalimutan na mag-subscribe at supportahan ninyo ang aming cha ang aming grupo mga guys. Yay!